Deli. Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos layo ni magdulot na ikagagaan kung di man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y maguukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang, ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayang bati ng pagsubok ng kapalaran. Ito po, ang kasaysayan sa mga liham sa inyong piyaderi.